Hmm. Dagat na. Ito pa mga bibing, sakayan ng Divisoria. Ito pa nangyari, ang lalim. Ayan na siya. Paano makakauwi ang lalim ng baha? Ay, grabe. Hindi makasakay kasi ang lalim ng tubig. Ayun oh. Ang dami nag-aabang. Ah, ah, grabe yung daan. Ayos ah, parang ano ah. Kala mo tidal wave eh. Hala, grabe yung lakas ng tubig, ang lalim. Na yung bus, oh. Ang bilis niya oh. Oh, ang bilis ng alon no, lakas ng alon no. Oh, di ba? Oh. Kala mo dagat. Grabe ang lalim. Kasi probinsya. Dapat pala doon ako sa dulo. Ay, nako, Diyos ko po. Maglalakad ako nito papuntang Divisoria. Wala, hindi to, hindi to ano, bababa yung tubig dito kasi malalim siya. Yung mga sasakyan nasa gitna lang. Ayan.